Wow!
Happy birthday! <laughs> Okay, sige na, let's eat na.
Joy! Ako ba inom? Ako ba inom, Joy? Dako magigig wide man nagigig kayo.
Wa ka na, wa ka na.
Uha magigig
Di ka na magunog na mo ang naong.
Say hinay-hinay raghungit say. Ayaw lagi ko ana ba? Ay si katawa ba kay kakita imong gamso? Kaana mga tao grabe naman niyo pikasay upat-upat ra gid sila tas ilang kanon gaharay.
Good morning po mga kabox. Kumusta po kayo? Ayan, nandito ko kami sa, ako pala. Dito ako sa bahay. Ito po yung bahay na tinitiran ko dati. Kami dalawa ni Che. At ito po yung bahay ng aming mga magulang. Ilang years na nakalipas, mga 15 years dati. Up and down to. Nung giniba ko dahil bulok na. Ganito na lang siya kaliit pagtayo ko. At ayan, ngayong araw, na-surprise lang ako dito mga kabox sa mga kapatid ko, sa mga kapitbahay nila. Dahil kada linggo, ganito daw sila dito na ano doon, para bang magtipon-tipon sila kung ano yung lulutuin na nila. Ito po mga kabox. Ayun oh, hi! Ito naman ay aking mga pamangkin, itong tatlo. Ayan, magkakamukha lahat. <laughs> Okay, wow. So ito daw yung lulutuin nila. Wow, ano to? Gulaman?
Gulaman para sa...
Okay, gulaman. Wow, grabe. Mayayamanin sila pala dito mga kabox.
Mga gusto.
Meron pang gusto. Simpleng buhay lang pero mayayamanin sila rito, ano?
Siyempre, ganyan pag may unity.
<laughs> At syempre kasama ko pala ang aking, ito yung sumunod sa akin mga kabox, si Sinsin o si Charmaine.
Unity.
Ito naman si Elizabeth mga kabox.
Hello po.
Si Queen Elizabeth. <laughs> Yan ang sinundan ko mga kabox, yan ay ang ate ko. At ito si, ano pangalan ni Madam? Madam Rads. At si Madam <laughs> Ano pangalan mo?
Lani.
Ah, si Ate Lani. Ayan, ganyan ho sila. Balikin sa may nag-sponsor sa kuan.
Wala,
Sa gulaman. Ah, talagang ambag-ambag. Oo. Patak-patak lahat. Para ako lang yata ang walang patak nito mga kabuksa.
Hindi bale, bili na lang tayo ng soft drinks mamaya. So yan, sila mga babae andito at punta naman tayo dun sa mga lalaki mga kaboks.
Boy. Mga ilang mga partner.
Kung ano naman yung ano nila, assignment nila ngayong araw. Talagang nakakaano mga kaboks, no? Simpleng buhay lang pero yun ba, nagkakaisahan, di ba? Nagkakaisa lahat kung ano man yung gagawin nila sa ngayong araw kasi mga kaboks is linggo. So sabi nila every Sunday daw, ganito daw sila rito. Magambag-ambag sila ng pera para pagsasaluhan sa tanghali. At eto, good morning mga boss. Eto, <laughs> nag-ihaw ng ano, eto naman ay asawa ng aking kapatid, aking ate na si Elizabeth. At ito naman, asawa naman ho ni Ate Lisa, yung pinakilala ho natin kanina. So eto lang yung inihaw na bangus, syempre. Sarap niyan mga kaboks, oh. Ang tawag dito, ang dami hong ano, pangsangkap sa tiyan. At eto, unsa man eh?
Wala, walang laman yan.
Walang laman.
Ah, okay, sausawan pala sa ano.
Ito.
Eto, ihawin.
Oh.
Oh, favorite ng mga bata yan. So, boss, pangalan pala ni boss?
Ah, Marvin.
Si Boss Marvin ang asawa ko ni Ate Lisa. At si Joy Joy naman ang aking bayaw mga kaboks. Okay. So, yan, mag-iihaw muna sila at habang yung mga babae gumagawa naman dun sa ano, sa gulaman. Mag-spaghetti ba sila?
Oh, spaghetti.
Ah, oo nga, no.
Spaghetti, gulaman o
Spaghetti, gulaman.
ito isa katong nagkilaw pa daw.
Tapio, kilaw. Ah, okay, may kilaw pa pala.
So dito dapat na nagkilaw oh.
Ah, na dito.
Pero naman na siya. Lahi ito nga ruta ya.
Ayun, oh, yun yung masarap. Pati yung kaliskis mga kaboks pa, maisubo mo. Yun yun naman, may timpla. Sarap niyan pag inihaw. Sana ganito lahat mga kaboks eh, no? Nagkakaisa. Oh, na-surprise nga lang ako dito mga kaboks eh, kasi magkakapit bahay lang. Pero nagkakaisa sa araw ho ng linggo. At eto, may isang kasama pa akong vlogger. Pakilala ko si Boss
Pads TV.
Buds TV.
Pads TV.
Ah, Pads TV, you know. Please subscribe, Pads TV. But ano, matanong lang boss. Ba't yung anak mo mukhang hapon?
Gwapo tapos ako.
<laughs>
<laughs> Dahil palit.
Poging-pogi ng anak niya mga kaboks, oh. Puting-puti, no?
Murag lisod asa niliwat ba?
Okay. Ikaw, unsa may assignment karon?
Ba't ay bata? <laughs>
<laughs> Okay. So sana mga kaboks, no, ganito lahat eh, no, nagkakaisa ba? Sa konting paraan pero masaya lahat dahil yan, kahit pa paano sa konting halaga nag-ambag-ambag at mapagsasaluhan. Kung tanghali man or snacks, yun, luto ng ano, ang bangus.
Kailangan mo?
Sarap niyan. Ito naman.
Wala man di madala ang lamisa diri do.
Ito ito, gigamit nila.
Ito naman ay sa inihaw naman na hotdog.
Ha?
Di mo wala pagka ganito kasi maraming bata dito eh.
Hindi matuloy ang kainan namin dito pag walang hotdog.
Boss, mga pila na mo ka kon? Pila na ka semana inani, pila na ka bulan?
Ah, mga tatlong bula ang. Ilan na kami dito?
Sa paabot nimo? Sa paabot.
Eh, walo na.
8 months?
Walo, pito. Oh.
Taga Domingo.
Ah, 7 to 8 months na pala sila mga kaboks na nagaganito. Ang sarap lang yung ano mga kaboks ba? Yung bang isipin mo na kahit sa simpleng paraan, sama-sama yung mga magkakapitbahay para magsalo-salo sa araw ho ng linggo. Mapapasana all ka na lang mga kaboks. Diba? Ayun oh, isang salang lang yung hotdog. Hindi kompleto ang araw pag walang hotdog eh, no? Dahil maraming bata.
Maraming bata, bata lang kasiyahan na namin dito.
<laughs> Okay, so hintayin lang ho natin yung hotdog na maluto. At balik muna ako dun sa mga ladies. Okay, muna bahala dyan mga boss. Wala man akong maiambag ngayon dahil na-surprise ako, pero soft drinks. Ako na bahala mamaya sa soft drinks. <laughs> Soft drinks ha! Soft drinks ha!
Thank you, thank you, bossing.
<laughs> Soft drinks. Sige, balik dito muna ako. Okay, balik tayo sa mga ladies mga kaboks. Ano na yung tirada ho nila. Oh, ganito kami, probinsyang probinsya. Ito yung isa sa gustong gusto ko mga kaboks. Itong guso. At saka yung lato. Oh, may isa dito. Oh, tinira na yung hotdog.
Smile. Balik-balik. Smile. Hi.
Eh! Okay, so lilinawin natin mga kaboks.
Okay.
Yung lulutuin nila ngayon, spaghetti.
Oh.
Spaghetti.
Wala pong birthday ha.
Mga Ricados, mga Ricados na.
Ito, recados to sa spaghetti. Ano pa? Yung gulaman.
Oh, may gulaman.
At ano pa?
Kita sa to siya. May cream, may cheese.
Magkilaw pa doon pa sa kabila.
Ah, kinilaw andun sa loob ng kabilang bahay. So, hintayin na lang natin yung kinilaw. So, may inihaw na tayong isda, hotdog, spaghetti, gulaman, tsaka kinilaw, at tsaka itong ano, seaweeds.
Uy, no. No.
So, ayun oh, natimpla na Garna.
So, ang aming gulaman, kulang. Kulang pa. Wala pang green o ang condense.
Ah, okay, may hinihintay pang ano, ibang kulay para dito sa ating gulaman.
Ibang rekado para dito.
Okay, wow na wow talaga. Sana all. Sana all magkakaisa lahat. So, yun.
Puro lang po kami dito.
Update na lang namin kayo mga kabox pag na-ready na namin ito lahat. Kung paano sila magbubudol fight dito, sabay-sabay kakain.
Oh.
Dahil first time ho natin mga kabox na makasama dito ho sa kanila.
Walang handa. Walang. Excuse ate Ray, excuse ate.
Na ganito pala sila dito every Sunday. So yun, habang nagagayak, ayan ang maganda kong ate.
Neighbor banding me.
Hello mga kabok. Hi, te.
Hi.
<laughs> So yun mga kabox, update na lang ho namin kayo.
Palimpyo ra man ni diri. Palimpyo ra man ni diri.
Pa.
Amo nagalan lang plato. Pwede naman dana mo kaon.
Oh.
Vlogger.
So eto na po mga kabox, ready na ho ang lahat. At andito na ho sa lahat. Siyempre andito si Auntie Yoni. And first time ho namin magbudol fight dito mga kabox. Ako lang pala ang first time dito. Dahil lagi na ho sila dito linggo-linggo.
Yeah.
So ayan, ready na ho ang lahat.
Sige, ampoy.
Kaya po iya, kay ikaw mo nakahuna-huna iya.
Oh.
Ako nang request pa sa iya. Yeah.
Sige na.
Oh.
Kasi kanang BBO, may na siya magampo sige lang.
Naiyak, nagtinuklura na.
<laughs>
Tawa lagi karon.
Di ang vlogger may magampo rin.
Sige na, ate.
Ah, sige, sige.
Sige.
Okay, dahil ready na lahat, tayo ay manalangin. Oh, manguros lang, manguros ha.
Oo.
Sige, Ama naming nasa langit, salamat Panginoon sa araw po na to, sa aming pagtipon-tipon Ama, salamat sa blessing nandito ho sa aming harapan. Ikaw po ang mag-bless Ama sa amin nung pagkain Ama. At salamat po sa mga kanya-kanya ho naming pag-iisip upang magtipon-tipon ngayong araw Ama. Ikaw po ang dahilan Panginoon upang kami ay magsalo-salo ngayong araw Ama. Ito po ay aming hinihingi at pinapasalamatan sa ngalan po ni Jesus. Amen.
Amen.
Okay. Happy birthday! <laughs> Okay, sige na, let's eat na. Grabe.
Yes, sige na, kaon na.
Ito yung ano mga kabox, ito yung isa sa maganda dito sa probinsya.
Iya.
Nakaka-proud lang dito mga kabox dahil yun nga, simpleng bagay, sila po ay nagsama-sama, salo-salo.
Sige na.
Kinamot.
First time ko pong makilahok ko rito.
Amo may bangko ano kung
Diri ka na sandig oh.
Ang ara, heights, kira.
Diri ko mukaon kay para tada ba makita ito dito.
Kita kita hungit ba?
Lastar kang itsura na to niya.
Kuya Bajig lang ano.
Ibigyan niyo.
Ayaw ko sige.
Bahala sa inyo, siya bahala sa inyo.
Kuya Bajig, magkinilaw ka, Kuya Bajig.
Ha?
Ibigyan ba niyo?
Kuya Bajig, magkinilaw ka?
Kain po.
Joy! Ako ba inom?
Na! Ah, ako'y naulaw.
Ako ba inom, Joy?
Kuya Bajig!
Inatures ang mga utang, inatures.
Jig! Okay ka na naman kayo. Ako ang mga style.
<laughs>
Naiyak. Kat napay sinuba diri oh.
Oh, boss, dito boss.
Ito na.
Yot, naikon diri yot oh sa
Ba!
Lahi man tong lato ba
Spaghetti day.
Ako ni inilaw ni Papa, bay.
Una-una ka ha?
Yang ako spaghetti.
Diri mo pangaon sa kamera ba aron makita tong hungit.
Labo dinilaw ni Papa.
Lalaki ka agad, ako kayo hungit.
Mama, gilitan ni Kuya naman. Paghilom dira dito ka. Liam.
Ano mo mag-away?
Ano na isda nakabato?
God.
Wala tambal na eh.
Ilisan chin oh.
Tambal
Iya ko nang gipalit.
Isang suwita na ako tikay.
Kana.
Sup man, bugay kay matulom.
Oh.
Ah, magsuksok din na siya. Dili supsupon.
Do, i-video call sa ninyo, bay. Kaya maka-video call daw siya.
Boss, gamay rin niya.
Ate? Yung bear?
Ay, ayaw na yung ka mga bata.
Baba. Oh, nagdaan mo. Ako to may soft drink. Ha? Palit ko soft drink.
Hala ya, ang sabi pagkadungog ganin niya kay anak ko sa
Ako
Tanan na lang.
Ano ka nimo?
Gali.
Ayaw ba kami? Kami na. Basta oh.
Ha?
Wala
Kung kagbugaw. Karon tae, ayaw kanton.
ka, tol?
Naikakumba. Araw ba na yung load? Ang bitong kusel. Dala na.
Daghana anak ko uy.
Ako man gisugo.
Ah! <laughs> Aron doy. Buot-buot.
Kani? Hindi po siguro. Punon. Pagsulod si Mama.
Kul ikaw kul. Ano kul?
Kao na doy, kao na doy.
Salamat sa sponsor ah. Vlogger. Salamat.
Bayaran na ninyo ay.
Oh.
Utang sa.
Ako may sugo to do. Dito ka pasalamat imo nagsugo.
Kaya bala ni nara gid siya sa amo.
Sinabi kamera da, di man mo kita.
<laughs> Nao, gapatungal sa kamera oh.
Ako kay sentro ani bay.
Mao gyud ang gidala ni Jeric sa inyong balay. Hindi naman karon.
Bayo.
Sa June 3 no. Sa June 3 pa man to.
Sarap dito sana araw-araw.
Wala ang Kuya Justin.
Sana araw-araw pusoy kita kamot.
<laughs>
Ano naman?
Unsa say?
Milagro. Alaw, oh.
Oh,
Sudan.
Labuyag kay itong mga kontra diri ba?
Sudan.
Pagtaw dani din kalihok ron.
Sakto ka na kamera ba? Kaingon sila mga Sabi lang kanon ba, duwar sila oh.
No.
Tulo bata. Ana gani ko sa iya.
De, tanawa na unsa ka wide, unsa ka wide. Ala. Dako magigig wide man nagigig kayo.
Wa ka wa ka.
Kuha magigig
Di ka na maghulog sa mo ang naong.
Say hinay-hinay naghungit say. Ayaw lagi kuan na ba?
Abot mo na gawa si Boy. Ngayon sa ko sa kaon na niya.
Manang may
Ay si katawa bal kay kakita imong gamso. Kaana mga tao grabe man niyo pikasay upat-upat ra gid sila tas ilang kanon gaharay. Unsa naman ni nga?
Ayan.
Purple, wala purple.
Mga gwapa ni oy. Kini mga. Ba, hilaw jud ang kanon.
Uy, amparo, undang amparo oy.
<laughs> Gisaway. Ayaw nag ikaw do, di na maghulat na sawayon pa ka do.
Dero ko pakilid ako kay basig makaingon sila ba nga kusugan makaon Alvin the Box og kanon.
<laughs>
Ayun ato ba ang kanon ni?
Eh, kasi
Akong kauban diri wala gini tingog ba.
Hinay na kay muhungit, cute na kay muhungit ba? May bitaw tong pare sa inyong balay bitaw hinungitan.
May palagi wala ko yunan kanina, nakalimot kita to. Ano sa istorya ni kumana ba?
Ah.
Ha?
Ado.
Boss! Ay, may dito na.
Mga on, mga on. Ibo kay mi diri boss.
Ngaon ta, boss!
Amo lagi nala kay awo kayo kanang naikon ba nang among padula ba lumbaan sa kisa una makaulot sa area oh.
Dito ay.
Dua-dua.
Ano sa yung tao?
Dami pikas.
Daw ganin dugay ko tindog.
Oh, pikas ng dua. Versus na ni pikas.
Makansi ka dire kay isa busog naman daan.
Sige, tambok na daw kasi.
Then, among gi-request lagi ning vlogger na mo.
Ay! Nakuha ni vlogger para
Ito man ba senyorin ha? Oh. Yor, ano man kayor? Ikaw mo na yung
Sila ka tawagan para mo bukid ng vlogger mo.
Ikaw may bukid nun mo. Oh.
Budol ba, budol.
Ah!
Gani.
Out ko
Di magod ko.
Ano may baso?
Gamay ra niya.
Joy!
Mo ni pinakagamay na mo.
Sa Chris daw, Joy Joy. Ikaw na bala. Joy Joy.
Thank you, Nay. Uy, thank you. Lo.
Wala kurami na. Tagaan
Ah, silang duha gina ginapili, no?
<laughs>
Grabe na.
Mura atong kuan oh.
Sila na unang kaon, sila po'y maulahi human.
Ang premyo sa champion ha. Ihatag lang natin ng kanon. <laughs> So eto mga kaboks, ayan, dahil tapos na lahat kumain, kanya-kanyang pahinga na ho mga kaboks. <laughs> Sobrang dami ho na pagkain, hindi ho naubos lahat. Ayan, dito naman ho sila.
Unya na pod, unya na pod.
Oh, di ba? So ayun mga kaboks, sana nag-enjoy pa rin kayo sa aming simpleng video ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Ingat po kalagi, salamat po. Bye-bye! Ingat po, God bless, bye-bye. Joy!
Ako ra ba?
<laughs> Okay raman ka na record pa man. <laughs> Ayan, thank you po, thank you po. Ingat po. Bye-bye.